Hello mga WhatsApp, ka-ritual, mga YouTuber, mga vloggers, kumusta po? Ito po si Ka Merly, Agimatera Ritualista. Nandito po tayo para gumanap at nagritual sa mga taong nangangailangan ng tulong sa atin. Ito ay ritual pabalik kay Yuma Protection, pampaakit, pangkalahatan, pampabalik loob, kung ano mang klaseng ritual ang ipapa, ano mo, nakikita nyo yan ay pulahan at pink. Ito po ay sa kabutihan, pagbalik sa loob ng mga mag-asawang nawala at naligaw ng landas, at mga mag-asawa ng ginayuma, mga lalaki at babae ginayuma ng kapwa para mapasa kanila na. Ito po yung ritual na ito. Mga people, bago nyo po umpisahan, manoorin nyo muna umpisa hanggang matapos ang aking video para mas lalo ninyo maunawaan at maintindihan kung ano ang ibig sabihin ng ritual. Ang ritual ng pabalik at gayuma. Ang ritual ng mga ganyan, people. Ang ritual na ganito, people, ay tungkol ito sa gayuma protection, pampaakit, pampaamo, pampabait, pabalik, balik loob, mahalin, pakonsensya, no, pangkalahatan. So, temporary lang makikita ninyo ang ganyan dahil maaga pa ako nag-ritual ngayon. Happy Friday, last Friday of the month ng December 2023, patapos na taon ng 2023, at ito naman ang ginaganap natin para pakita sa inyo na legit po tayong ritualista. Kung nais nyo naman akong i-PM sa Merly Gonza Pontejos, ang aking Facebook account. Tandaan nyo po, ang aking Facebook account ay Merly Gonza Pontejos. Yan po ninyo ako, i-PM nyo po ako dyan para <clears throat> kung mayroon kayong katanungan o magpa-ritual kayo. Pagdating naman sa ritual, people, wala pong libre dyan, people. May bayad po ang mga ritual na ginaganap natin. Bawat ritual na gaganapin, mapaitiman man, mapapink, mapaputi o masama, may bayad po. Hindi po biro ang mag-ritual na isang ritualista, people. Naway naunawaan ninyo at naintindihan kung anong ibig sabihin ng ritual na isang ritual, isang panalangin, isang dasal, isang pag-alay ng mga kandila at dasal para matupad ang inyong kahilingan. Hindi po yan sili na pagpigaan natin, aanghang agad. Maaaring maghintay tayo ng mga buwan, taon, ay maghintay tayo ng buwan, sorry, walang taon. Maghintay tayo ng buwan, weeks, at araw. No, mayroon din minsan matagal, mayroon ding maaga, mayroon nga. Depende sa pag-reaction ng mga tao. Kailangan kasi, people, pag ikaw magparitual, maaaring ikaw ang maghintay o maaaring wag mo namang magmadaliin ang mga bagay-bagay. Kumbaga, limitahan mo yung kakayahan mo. Limitahan mo ang pag-apura mo. <clears throat> Kasi ang pag-apura, doon din wawaglit, mawawala din. Kaya people, maghintay tayo. Huwag mag-abang sa ritual. Pagka kayo nagpa-ritual sa mga ritualistang katulad ko na legit, ingat po, marami po tayong mga scammer ngayon. Pag kayo po nagpa-ritual, huwag po tayo magmadali. Dahil ang ritual, isa po yung kahilingan, isa po yung maraming mga dasal na kailangan matupad ang inyong mga kahilingan, people.
Kasi kung magmamadali kayo, lalong umaatras ang inyong ritual. Kaya please, huwag tayong magmadali sa inyong ritual. Ang ritual, kailangan pag nagpa-ritual kayo, buo ang puso ninyo, ang isipan, at hindi tayo nagmamadali, at hindi laging negative. Lagi tayo minsan, kadalasan, ang mga tao nagpaparitual, laging, bakit kayo hindi pa siya tumalab? Bakit kayo hindi pa ganito? Blah, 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 blah. People, hindi ganun kadali ang ritual. Kung kayo magritual, napakahirap po bilang isang ritualista, pero ito ay ginaganap ko kasi ito ay yung aking tungkulin sa madlang people, sa sangkatauhan, sanlibutan. Ito ang nakasalalay sa aking linya ng aking kapalaran. Kaya yan <clears throat> ang ginaganap natin. Naway maunawaan ninyo na ang ritual ay hindi biro. Maaaring maghintay. Kung maaari mang hindi tatalab sa inyo ang ritual, huwag tayong magagalit, huwag tayong mag-ano, as long na nakita nyo na ni ritual. Okay, people? Maraming salamat. Kung may katanungan kayo, i-PM nyo ako sa Facebook account, Merly Gonza Pontejos. Yan ang Facebook account ko para mas maintindihan at malawakan ang pang-unawa ninyo. Bye-bye muna. Maraming maraming salamat.